Hi guys. Ako'y nangapit bahay muna. Boring sa kabilang bahay eh. Dito muna ako sa kabilang bahay ko, sa mansion ko. Ito, mansion ko yan. Tapos kabilang bahay, mansion 1 yun. Ito, mansion 2. Oh. Ito yung nakatirang isa dito. Tapos yung isa, siya may-ari ng bahay doon sa kabila. Boring doon sa kabilang bahay, yung mansion namin doon eh. Tapos itong isa, kararating lang galing ano, galing New Zealand, nagbakasyon. Ito, oh, napagod. Itong isa galing ano, Qatar. Qatar man. Galing Qatar man. Ito galing ako ng Jerusalem. Jerusalem. Dito na sa Parañaque. Ito Qatar man. Ito, saan ba to? New Zealand. Ano ba? Hirap ng buhay ngayon. Hirap kumita ng pera. Hirap kumita ng kwarta ba?
Yun yung nagkalat-kalat, video-video.
Oh, guys, oh. Nagkape lang muna, kape lang. Guys, pauwi na ko, guys. Uwi na kami sa ano, kabilang bahay. Walang tao dun eh. Kaya magkatao dun sa kabilang bahay ba? Pasensya na sa Tagalog ko, Bisaya, sit. Upsit. Ah, tawa-tawa ka dyan. Tinatawanan mo lang yung mga Bisaya ko. Bisayang hilaw ba? Bisayang hilaw. Ay, nako. Guwapo ere. Pagod sa bakasyon. Kaya bagsak pag-uwi.
Puyat siguro lagi ito ba?
Malamang puyat yan. Puyat lagi yan.
Ay, maghapon natulog eh.
Puyat kakasilpon yan.
Walang hindi nakatingin sa kanya.
Walang nagbabawal sa kanya eh, kaya busy-busy siya doon. Ayan. Busy-busy yan doon, walang babawal sa kanya, kaka-cellphone yan.
Ang bagsak, ang bagsak.
Nako. Goods na goods ka na doon kasi walang nagbabawal sa'yo mag-cellphone doon. Puyat kasi rin puyat na. Ha? Ayos, ayos ka.
Diyan na.
Walang nagbabawal sa'yo doon eh. Kaya plenting-plenty ka.
Rogi na rogi siya, oh.